Sir so President, may I ask how my vote was recorded? Yeah. Sir President, may recording my voice, as yes? And may I uh, brief explanation, Sir President? Good. Yeah. For, first of all, Mr. President, uh, again, with all due respect then sa mga nagsalita for us who opposed, yung resolution ko na ito, pasama lahat ng resolution ko na finay ng uh, iba't-ibang mga member ng Senado, are within the rules of the ICC. Linawin ko po yun ha, kasi para masasabi, ito yung mga presida, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing yung research nyo, pero ang magde-decide pa rin yan ay CC. At ang basehan ng desisyon nila ay hindi yung presidents ng ibang mga miyembro kasi iba iba yung sitwasyon natin eh. Sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolusyon na pinayin natin kasama kay majority leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mr. President, is ibang vengeance sa justice. Eh? Ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, justicia, ay well-defined sa international community and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, etc., pati sa ICC. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, na postpone yung ano nila eh. Uh, yung Confirmation of Charges kasi pinisignan pa nga eh kung ma-iintindihan, ma-akusado, yung i accuse sa kanya. So, kasama lahat po dyan sa justice, is hindi mo muna gagaglihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ko si dating Senador de Lima. Huwag na yung ibang mga senador, di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya, droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian meron siyang detention facility sa Camp Grame, no? At meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So, lastly, Mr. President, I will not argue anymore the, ano, you know, the whether the war on drugs was a mania killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos because replay na to eh. Ilang beses na napaliwanag to uh, the facts, ilang beses na prinesent sa international community at saka dito. Uh, ju just one point, Mr. President. Nung tinignan natin yung dami ng matay ng Aquino administration, ay ng yung namatay nung mga first two years ng uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration through Senator Delima. Lima, sinalitan nila yung definition ng EJK. EJK kapag yan ay uh, labor union, yan ay uh, uh, human rights leader na napatay. Pero pag ordinaryong tao na napatay, hindi EJK. Biglang pagdating ni Duterte, lahat ng patay na hindi natural causes, EJK. Pero pag kinumpir mo, there was 16, 13 to 16 000, uh, every year in the Aquino, and even before Aquino. So, again, Mr. President, we're not here to debate that. History will judge. Our courts here, the DOJ will, will uh, uh, I just have to reply, Mr. President, kasi nga, it was brought up as if yun ang binidibate natin. Ang binidibate natin yung Manitaria humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima. Kasi ang justi ang justisya po ay bulag Ay yun, nakatakip po yung mata para na walang nakita. No? So even if if I was a victim of a crime here, no? At masakit na masakit na makita akong magtiyansa o may may house arrest yung inaakusahan ko. Kung yun ang batas at pwede, hindi po dahilan na si Alan, ayaw yun. So, I vote yes, Mr. President, and I thank our colleagues for putting this on the floor. Thank you, Mr. President.